Ang laki ah. <laughs> Oh?
Yan ang muscle.
Muscle. Mamuscle.
Audio Jungle.
Labas na, labas na. Halika na, halika na. Sexy, sexy naman maglakad. Ha, ang sexy niya naman maglakad. Go! Punta na kayo doon sa bago niyong kulungan. Sige na, sige na. Muscle. Ngayon pa lang kayo ibababa sa fattening pen. Ayan, ang lalaki nyo na. Actually, dapat binababa na po namin ito pag nasa 35 days na po sila sa fattening pen. Kaya lang po, pina-stay muna namin sila dito para maiwasan na ubuhin sila. Kasi pag nandito sila sa weaning pen, mas safe po sila eh. Hindi sila inuubo at hindi sila nagkakasakit. Unlike kasi pag nasa fattening pen sila, may tendency talaga na ubuhin sila doon dahil malamig po yung semento. Ayan, wala kayong naririnig na inuubo, di ba? Kasi elevated eh. Hindi sila nalalamigan. Di ba, Piggy? Kaya, dito muna kayo. Pero, kailangan nyo nang ilipat sa fattening pen dahil ang lalaki na ninyo. Oo, oo. Kaya nyo na matulog doon sa semento, ano? Kaya nyo na matulog doon. Ang lalaki na ninyo eh. Ang ganda ng katawan. Maskulado. Nag-gym ka ba? Ha? Nag-gym ka? Nag-gym ka ba? Hmm? Ang gaganda ng katawan nyo ah.
Oh. Hindi sila nagtatae. Ayan, oh. Wala nang nagtatae dito. Gutom na kayo? Ha? Gutom na? Tapos na kayo kumain eh. Mamaya ulit, ha? Ang lalaki na ninyo, ah. Oh, kailangan na kayong ilipat sa weaning pen. Dito, sa side na to, meron ng bakante. Ayan. Pwede na namin ilipat dyan. Kasi tumatalo na sila dito. Lagi kayong pinupulot daw ni Virgilio, ah. Lagi kayong inuuli. Lalaki na nila, oh. Ang ganda ng katawan eh. Maskulado. Ito mga nasa kabila, maliliit pa. Walang nagtatai na sa inyo, ha? Walang nagtatae. Ay, ang dami nyo natapon na feeds, ha? Oo. Ang laki na ninyo. Ang dami na namin inilipat ng mga biik po namin sa weaning pen. Ayan, kasi nailipat na po yung mga malalaking baboy kanina na tumitimbang ng mga 50 to 60 kilos po siguro yung mga yun. Dahil ang lalaki nila, di ba? Maskulado. Kasi itong mga nandito, nasa farrowing pen, ayan, lahat po yan maililipat na sa weaning area. Ayan, so dito, may mga bakante na kasi. Ito din, mga nandito na mga biik. Ang cute nila. Nakakatuwa lang. So, wala na kayo makitang inahin dito dahil nailipat na namin sila lahat sa gestating area. Hi! <laughs> Nakatingin sa akin yung biik. Oo. Pakita ko sa inyo yung mga biik namin. Kahit biik dito, grabe, maskulado talaga. Ang gaganda ng katawan nila. Oh, kamusta kayo, ha? Ang gaganda ng katawan ninyo, ha? Wala na ba nagtatae sa inyo? Ha? Wala nagtatae? Ang cute nila, oh. <laughs> Nagkalat yung pagkain nyo dito sa baba, ah. Ha? Nagkalat. Dito, tingnan naman natin dito sa kabila.
Kayo. Ay, <laughs> ang dami nila. Ilan, lahat kaya ito mga to? Sa tingin ninyo, ilan lahat to? Bilangin ko nga. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Ang dami. Kaninong nanay kayo? Ha? Kaninong nanay? Mukhang nag-vaccine si Virgilio sa inyo, ha? May mga kulay ang katawan ninyo. Minarkahan na kayo. Ang cute. Ang cute nyo. Ito naman dito sa kabila. Oh, ayan, ang lalaki na nila, oh. Ang ganda ng katawan naman. Ha? Ang cute-cute. Ang cute ninyo. Oh. Ang gaganda ng katawan ninyo, ha. Ayan, oh, maskulado. Baby pa lang, maskulado na. Maubo ka? Ha? Oy, ikaw, ikaw. Tumigil ka dyan ka lang. Ito yung makulit na laging ano eh, lumalabas ng kulungan. Oh. Mahulog ka dyan. Lagi ka nahuhulog. Ito yung laging kinukuha ni Virgilio eh. Huwag ka na mangapit bahay. Asan na ba yung pamalo ko dito? Sandali nga, sandali nga. Ang kulit ah. Huwag ka dyan, huwag ka dyan. Doon ka, doon, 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 doon na, doon na, doon na. Baba, baba. Baba. Kailangan mo na mailipat to, Virgilio, oh.
Opo, lumulukso na nga sila.
Kaya nga eh.
Lumulukso.
Huwag ka makulit, ha.
Tatlo lang yun.
Lilipat na kayo mamaya. Ay, ayan na naman, ayan na naman. Baba ka, sabi ko. Baba, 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 baba.
Pag na-kuwan po kami, ma'am, matapos mag-inject,
Oh.
bago yung ililipat yan.
Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!